Hi guys, ngayong araw nga na to makikipagkita ako dun sa kaibigan ko na nakilala ko lang siya. Sa pagbablog ko nga before kasi nag-message siya sa akin sa email. So yun nga, hanggang sa nagpapalitan nga kami ng conversation. Hanggang sa nalipat nga kami sa WhatsApp para nga makapag-usap ng maayos. So guys, hindi lang nga ito yung first time ko na makikipag-meet sa viewers ko. O sa mga nakikilala nga ako dahil nga sa panonood nga ng mga videos ko. Nagtatrabaho nga siya sa Malaysia nung time na nagkukwentuhan nga kami at nag-uusap. Nagbakasyon nga siya dito sa Pilipinas. Sabi nga niya sa akin pagkalapag nga ng eroplano na sinasakyan niya, bago nga siya umuwi nga ng Urdaneta, dadaan nga siya muna dito sa may resto nga namin para nga magkita nga kami. So yun nga, hindi na nga siya nakadaan kasi nga siya nga lang nga mag-isa umuwi. Medyo mahirap na rin kasi sa kanya kasi nga stroke survivor nga siya. Sabi ko nga sa kanya, one day magkikita din nga kami. And yun, gustong gusto rin kasi niya akong makita. Last Sunday nga nag-open nga yung anak nga niya ng bagong business. So yun nga, matagal na nga niya sinasabi sa akin to. Nandun pa nga lang nga siya sa Malaysia. Sinabi niya na nga sa akin na kapag nag-opening nga yung anak nga niya ng panibagong business nga dito sa Pilipinas. Napaisip nga ako kasi nga malayo nga siya dahil papunta na nga ng Pangasinan yung lugar nga nila. Hindi nga katulad ng isa ko ngang followers na nag-meet din kami pero sa M O A nga lang. Dapat nga nung Sunday nga ako pupunta nga sa kanila kasi yun talaga yung pinaka-opening nga nila. Yun nga lang kasi yung kapatid ko nga birthday nga niya.
Yun nga,
Dahil nga si Geraldine at saka si Jinea atat na makipag-inuman sa mga tita.
Kaya
Sabi ko nga sa kanila itong week nga na to ako aalis para nga makipagkita. So yun, alam nyo ba na alas nuwebe nga ako umalis nga dito sa Alabang. Bago na din nga yung terminal nga dito. So akala ko nga merong diretso hanggang Urdaneta. Pero wala pala, kaya ang ginawa ko, bumaba nga muna ako sa Cubao at doon na nga ako sumakay papunta nga ng Urdaneta. So yun, ina-expect ko nga na four to five hours nga lang yung magiging biyahe ko nga. Kasi nga nakailang beses na rin nga akong biyahe nga dito sa Norte. Kapag ka pumupunta nga ako kila Jen sa Pampanga at saka yung ilang beses ko pang daan dito kapag ka mag-hiking nga ako. Meron din nga mga stopover nga yung bus para sa mga gusto ngang mag-toilet. At the same time, nagpi-pick up na rin yung bus ng mga pasahero. Habang nasa biyahe nga ako, hindi nga ako nakikipag-chat kasi nga inaabot na naman ako ng hilo. Yun, pahapyaw-hapyaw nga lang ang tingin ko sa cellphone ko. Ang nakakatawa pa nga nito, nakadalawang inom pa nga ako ng Bonamine pero yung unang inom ko nga wala nga siyang epekto kaya talagang nahilo ako. Pagbaba ko nga dun sa unang stopover sa may Mabalacat, Pampanga, talagang nagsuka nga ako. So yun, di ba, gala pa. So yun nga, overall, naka eight and a half hours nga yung biyahe ko para nga makarating na nga ng Urdaneta. Hindi ko nga inaasahan na aabutin talaga ako ng gabi kasi nga bus nga lang nga din yung sinakyan ko. So nagpi-pick up nga sila ng pasahero kaya medyo matagal talaga. So yun nga, nakarating nga ako dito sa Urdaneta nga ng five thirty. Yung buong araw ko nga talagang sa biyahe nga lang talaga siya napunta. Dito na nga lang nga din ako sa store nga nila bumaba.
Yung bahay nga nila malayo pa nga dito and umaabot din siya ng one hour ay yung biyahe bago nga makarating nga dito. Sabi ko nga sa kanila, ang layo naman ang pinuwestuhan nga nila. Yun nga, dito kasi daw yung talagang matao kaya ito nga yung kinuha nga nila. Pangilang business na rin nga to na inopen nga ng mga anak nga niya.
Nila.
Korean goods nga yung mostly nga na tinitinda nga nila dito sa store nila. After nga naming magkwentuhan ng kaunti, lumabas nga kami para nga kumain. So yun, sinamahan na nga lang nga niya akong kumain kasi nga tapos na nga silang maghapunan.
Tapos nga.
Ano? Ang layo ng pinunta ko, ang layo ng biniyahe.
Oo, sa Urdaneta. May pa nine o'clock, nine o'clock ka pa siya.
Makita lang tong babae na to. <laughs> Alas nuwebe ako umalis ng bahay, nakarating.
Hindi, ang bait-bait niya, promise. Hindi ko akalaing mapupunta siya dito ta- para sa akin.
Oo, syempre.
Totoo lang, napakabait niya. Wala akong masabi. Taas ang kamay ko sa kanya. Naka, dalawang oras lang ha. Tapos uwi na siya.
Kaya nga, <laughs> wala nga, wala pa kang dalawang oras.
Wala, di ba?
Oo. Hiwalay na kami kasi close na yung store.
Bye-bye. Hi!
Hello, baby.
Say hi.
<laughs> Seryoso ka.
Oh, hi daw.
<laughs>
Thank you sa eh, pinakamabait. Love it.
Yung trabaho nga niya sa Malaysia, English teacher nga siya sa mga batang maliliit.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga siya kasi nga nung, since nga nung na-stroke nga siya, yung pagsasalita nga niya hindi naman naapektuhan.
sa paglalakad.
Nga niya, medyo siya nahihirapan. So yun, nag fifty fifty nga yung buhay nga niya nung nandun nga siya sa Malaysia.
Lagi niya.
Sinasabi sa akin na pangalawang buhay na nga niya to.
Kaya sobrang
Sobrang thankful talaga siya kay Lord sa pangalawang buhay nga niya kasi nga nung na-stroke nga siya, na comatose din siya. Pagka-close nga ng store nga nila, umuwi na rin nga ako. Dumaan nga muna ako dito sa mga gilid-gilid nga kasi ang dami kong mga nakita. Nakabili din nga ako ng mga ilang gulay nga dito kasi ang mumura talaga niya. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!